Patuloy na pagbibigay serbisyo sa mga kabarangay ang inspirasyon ni Kapitan Daniel Gamboa ng Barangay Tavora East, Pugo, La Union sa kanyang muling pagtakbo bilang barangay captain ngayong taon. Sakaling manalo, ito na ang kanyang pangatlong termino.
Ipagpatuloy ko yung mga programa kong hindi ko na tapos ngayon. Kasi marami pang gusto kong ma-improve sa barangay ko.
Ang ikinalulungkot niya, ang tila pananakot sa kanyang mga kabarangay ng isang di umano'y mataas na opisyal sa probinsya. Mula raw kasi kagabi hanggang ngayong araw mismo ng halalan, namataan ang sasakyan ng di umano'y mataas na opisyal sa kanilang barangay.
Sa akin lang, baka kay congressman yun. Tapos, yung siyempre, nandun na sila sa kalsada. Nakaharang na sila. Ang mga botante, medyo nag-iilang sila bang pumunta. Kaya ganun, umiiwas na lang sa ibang kalsada.
Tila tahasang pananakot rin ang ikinababahala ng isa pang incumbent at muling tumatakbong kapitan na si Alfredo.
Nakaraan, marami talaga tumatawag sa akin na mga tawag pero hindi ko talaga ni-receive. Blinock ko na lang po para hindi na lang po maano sa akin. Hindi ko na po sinagot yung mga tawag nila, ma'am. Parang ano, ma'am, natatakot minsan, ma'am, kasi siyempre buhay natin yung nakataya dyan, ma'am.
Pero ang mas mabigat na reklamo mula sa kapitan ng Tavora proper na si Kapitan Ernesto Bravo. Kagabi lamang kasi, ilan sa kanyang mga kabarangay ang nagsumbong sa kanya sa tila di umano'y panunuhol ng ilang mga individual.
Ay, yung stub, sabi nila may stub kasi nga ito may pangalan, may address, may precinct number. Pero hindi naman namin alam kung anong ibig sabihin mga yan. Kaya wala, kinuha ko na lang at ibinigay ko dito sa pulis.
Ano daw po ang gagawin dyan?
Yung ano sir, ay ma'am, yung ano tawag dito? Yung i-claim, yan ang ano nila. Para sa, ayun, yung binibigay nila kagabi.
Ano yung makiklaim po nila?
Pera. Tag 500 daw ito.
Sa aming panayam sa mga botante, inilahad nila ang naging usapan sa pagitan nila ng taong nagbigay ng ilang mga stub.
Alaan mi diay nga stub nga inted na, tapno maited da iti. Di ibunbunong da nga 500 pesos, 500 pesos.
Parang binibili na siguro ang boto namin, ganun. Eh, bakit kami binigyan ng ganyan kung hindi binibili?
Mayroon tao na pumunta ron, binigay yung ganyan, yung ano pangalan yun? Stub. Yun. Sinabi nila, pupunta kayo sa baba, sabi nila yung lalaki.
Bukod sa alam daw nilang ito ay maituturing na pagbili ng boto, tila nawawala ang tunay na diwa ng eleksyon.
Siyempre, mali yung ginawa yung mga iba eh. Mali. Hindi ko kursonada. Ayaw ko, ganun.
Ang gusto ko, fair ang laban.
Ayon sa COMELEC, ito'y malinaw na paglabag sa anti-vote buying.
Yun po, ma'am, ay napaka-clear na vote buying yan kung totoo man yan. Ngayon, ano magiging action natin? O, di kung may dapat mag-file sila ng kaso, yung mga involved doon, kumuha sila ng ebidensya and then i-file nila at aayusan po namin. So, lahat po yan, a matter of evidence. Kasi nga, napakabigat ng parusa ng vote buying kasi nga ito criminal law, di ba? Ay criminal offense. So, mahirap i-prove yan, pero pag na-prove nila, eh, mabigat naman yung kaparusahan.
Sakaling mapatunayang totoo ang reklamo, maaaring maharap ang mga kasangkot sa 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong. Kung sila'y nanalo, maaari rin silang matanggal sa pwesto. Dagdag niya, nakatanggap na rin sila ng parehong reklamo mula sa ilang botante sa bayan ng Caba. Sinubukan naming kunan ng pahayag ang tanggapan ng nadawit na di umano'y opisyal na namimigay ng suhol pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga mensahe at tawag. Hiling na lamang ng mga residente ng Pugo, La Union na naway ang mga maluklok na opisyal ang mga magbibigay sa kanila ng tunay na serbisyo sa mga susunod na taon. Mula dito sa Pugo, La Union, Randy Guzman para sa Luzon Headlines.